Shit. Lapit na.
Ah, umpisa na naman ang bagong taon. Siguro, isama mo na ako sa mga tipo ng mga tao na nakikita ito bilang isang simbolo ng bagong pag-asa. Bagong simula. Kaya maganda lamang na harapin natin ito na may optimismo. May ilan din akong cycling goals this year. Pero siguro para magawa ang mga yon, kailangan nating makabalik sa kondisyon. Kaya eto tayo ngayon. Solo ensayo ride muna. Mula Metro Manila, aahon tayo ng Antipolo hanggang umabot sa Manila-East Road, kung saan kakaliwa tayo papunta sa bayan ng Pililla, patawid ng bundok sa bayan ng Mabitac. Mula dito ay papasok tayo sa looban ng Santa Maria, Laguna. Mahaba at matarik ang ahon papunta sa Marilaque at sa sikat na Infanta Arch, kung saan babalik tayo papunta sa Sampaloc, Tanay, at magtatagpo sa traditional reverse Sierra Madre Loop na ruta. Ahon day tayo ngayon dahil two thousand five hundred meters na elevation gain ang ating gagawin. Dahil ensayo ride to, gusto kong lagyan ng time limit ang ride natin ngayon. At kung pagbabasehan ang huling ride ko dito na reverse direction at mas mahaba ng konti dahil umabot ako sa Jariel's noon, natapos ko yon ng nine hours thirty minutes. Pero dahil may hangover pa tayo sa New Year, masaya na ako sa ten hours na cut-off ngayon.
Nag-start tayo six twenty-six A M At gusto nating matapos around four thirty P M mamaya. Let's go!
Hindi ko napansin, nahulog ata yung shades ko. <laughs> Malas ah. So kung sino mo makapulot ng shades ko, sa'yo na lang. Huwag ka makonsensya. <laughs>
Mayroong pitong notable climbs ang ruta natin ngayon. Ilan sa mga ito ay marahil pamilyar na. Siyempre, andyan yung Antipolo Climb via Tikling. Pangalawa ay Bugarin Climb sa Pililla. Next ay ahon mula Santa Maria papuntang Infanta Arch, daraan sa tinatawag na Seven Uphills. Pang-apat ay sa provincial border sa pagitan ng Rizal at Laguna. Pagkatapos ay mga pamilyar ng ahon kung madalas kang mag-Sierra Madre Loop, Sampaloc to Sierra Madre, Radar at Boso-Boso Climbs. Bago pala ang lahat, gusto ko munang banggitin na isa sa mga useful tool na ginagamit ko kapag nag-e-ensayo ay ang heart rate monitor. Ito yung ginagamit ko para i-pace ang sarili ko kapag nag-e-ensayo at kapag sumasali ng mga cycling events. Dahil nagtitrain tayo for endurance, as much as possible, tinatry kong magstay lang between zone two at zone three. Pero kapag may mahirap ng ahon, gaya ng ilan sa mga gagawin natin ngayon, aabot talaga tayo sa zone four. Pero hanggat maaari, sa flats at sa lusong, gusto nating ma-maintain ang mababang heart rate. Isa rin sa mga reliable na pang-pace ay yung power meter, na may kamahalan din to be honest. Kaya hindi ko pa to nasusubukan. Kung wala tayong mga heart rate monitor or power meter, possible pa rin namang mag-ensayo by feel lang. At ganoon din ako mag-ensayo for many years. Dapat lang siguro maging aware tayo sa katawan natin kung ano ba ang limit natin. Kakatapos lang natin sa unang climb. At ilang beses na rin naman natin naitampok ang mga kalsada ng Antipolo at Teresa, kaya papahapyawan lang natin ngayon. Dahil kabisado na natin ang rutang ito, alam na natin ang mga sections na makaka-recover tayo. At halos twenty kilometers pa bago ang sunod na ahon natin sa Pililla.
Okay. eight ten A M. Ahon na tayo ng Bugarin. So far, on track naman tayo.
Mahaba-haba din itong climb sa Bugarin. Lagpas eight kilometers at may elevation gain na three hundred twenty meters. three point seven percent ang average gradient nito at isa itong category two climb. Para sa akin, maganda tong kalsadang ito para mag-ensayo kung paano mag-pace sa isang climb. Wala kasi itong mga biglang pabago-bagong gradient na naglalaro usually sa three to seven percent karamihan. At talagang halos relatively even siya sa mahabang stretches. Ma-figure out mo dito kung ano yung effort mo na kayang masustain ng matagal nang hindi ka nalalaspag. Kapag umaahon ako, seated lang ako all throughout at nasa position ako na steady at komportable. Yung heart rate ko, tinatry kong magstay lang within zone three. Yung makakaramdam ka ng konting hingal, pero kaya mo pa naman magsalita ng maayos. Kapag sa mga mahabang ahon tulad nito, normal lang na makaramdam ng pagkainip at matempt na i-increase ang pace natin, na eventually naman ay baka makaubos ng energy natin. Kailangan lang talaga ng patience. Maganda dito, maganda ang view sa paligid, na para sa akin ay enough distraction na laban sa inip.
eight forty A M. Malapit na tayo sa taas.
Next section ay mahabang lusong naman papunta sa Mabitac. Siyempre, nakaka-tempt magmabilis sa lusong. Pero para sa akin, mas may advantage ka kung gagamitin mo ang mga ganitong pagkakataon para magpahinga. Lalo na at hindi kalayuan ang susunod na ahon natin. Ito rin ang pinakamahirap sa ruta natin ngayon. Kaya sasakyan lang natin ang lusong. Either hindi tayo papadyak o soft pedaling lang. Ang goal ay bumalik sa low zone two o zone one ang heart rate natin pagkatapos ng lusong.
Andito na tayo sa Mabitac at uh, nine oh five A M na. At papunta tayo ngayon sa next na section. Meron tayong papasukan, tapos aahon tayo papunta sa um, seven Uphills. To be honest, itong part ng ride na to yung hindi ko masyadong tansyado. Kasi first time ko lang itong aahunin. Nalusong ko na to before. At sa pagkakaalala ko, matindi ang mga ahon dito.
At tama naman ang pagkakaalala ko. Kaya buti na lang madaming kainan dito sa Mabitac. Bihira na kasi ang mga establishments mamaya mula Santa Maria hanggang sa Marilaque. At dahil matindi nga ang susunod na ahon, kailangan muna natin mag-refuel at pahinga na din.
Sarado. Balik tayo. Morning. Morning.
Ito na ang pangatlong ahon. Sa umpisa pa lang, intimidating na talaga siya. Ang first kilometer kasi nito ay mahigit eleven percent gradient agad at mag-stretch to three point seven kilometers na may eight point seven na average gradient. Isang category two climb. Samantalang ang buong stretch ng ahon hanggang Marilaque Highway ay eight point six kilometers na may six point nine percent gradient. Halos walang recovery dito, maliban na lang sa maiksing section na may lusong.
Tindi ng ahon. Huh.
Madaming beses na akong nakadaan sa mga bayan ng Famy at Mabitac. At recent lang talaga akong nakapasok sa Santa Maria dahil medyo looban na siya. Gusto ko lang sabihin na medyo underrated ang maliit na bayan na to. Kung mahilig ka sa nature, malamang ma-appreciate mo dito.
Grabe, ang hirap nun ah. Sa ngayon medyo bumaba naman yung gradient. Mga three percent na lang. Pero ahon pa rin actually. Pero sa para sa kalsadang to, considered ng recovery. <laughs> Ay, grabe. At uh, aminin ko, huminto ako sa gitna nung ano, mga thirteen percent gradient ata yun. Ang haba kasi. Kaya hindi ko alam kung gaano pa kalayo.
Isa pa sa mahirap na section dito ay yung part na hindi pa sementado. Halos isang kilometer din ito at may seven percent gradient.
Morning, ride safe. Ingat kayo, da, madulas.
Matutulis sa mga bato at masaklap pa sa araw na to dahil umulan ay maputik at madulas siya. Medyo nakapaghanda naman tayo dahil gamit natin ngayon ay gravel tire mula sa previous nating ride.
Medyo sketchy yung rough road na yun. <laughs> Maputik, madulas, tapos matutulis yung mga bato. Ilang beses din na dumudulas yung gulong ko. Nakakatakot. <laughs> Buti na lang, tapos na. Whew. Nagtataka lang ako, bakit ba pag laging nandito ako sa part na to, either mag-Jariels ako, Batman Loop, lagi na lang umuulan. <laughs> Ayan, mamaya pag umabot tayo sa Marcos Highway, um, supposedly kakaliwa na tayo pabalik sa Metro Manila. Pero kakanan muna siguro tayo. Bisi-, bibisita lang tayo sa ano, sa Infanta Arch. Kasi mga one kilometer na lang rin. Naghinabol ako ng dalawang asong to. Wala na akong lakas para takbuhan. Success. <laughs> Woo, Marcos na.
Okay. Balik na tayo. Ang daming mga tao. Chaotic. Alright. Pabalik na tayo. Medyo makakabawi muna tayo sa lusong.
From this point, manageable na yung mga ahon. Hindi pa rin dapat ismolin syempre. Pero pambihira talaga yung ahon sa Santa Maria. Buti na lang at mahabang lusong muna tayo ngayon. Malas lang kasi umuulan. Bukod sa madulas ang kalsada, nataon pa na nawalan ako ng shades, kaya puro talsik tayo sa mata. eighteen kilometers pa sa next na mahabang ahon natin. Mahaba-haba din para makapag-recover. Medyo deceiving itong fourth climb natin. Wala kasi tayong peak na inaahon. Pero mahaba-haba din siya kasi four point three kilometers at may three point five percent na average gradient. Tumatawid ang segment na to sa border ng Rizal at Laguna. Malawak ang kalsada sa part na to ng Marilaque. At ewan ko ba, deceiving sa akin ang mga malalawak na kalsada. Parang may illusion kasi na hindi siya ganun katarik. Pero actually, ang steepest section nito ay umaabot din sa twelve percent.
Andito na tayo sa Barangay Sampaloc sa Tanay. So nag-refuel lang tayo, nag-refill ng tubig, and ito, um, aahon na tayo papuntang ano, um, Sierra Madre. Sakto naka one hundred kilometers na tayo. Tapos twelve twenty-five P M. Meron pa tayong four hours.
six kilometers itong panglimang ahon natin papuntang Sierra Madre Hotel. May two hundred forty meters na elevation gain. Yung ahon dito, nahalintulad ko siya sa Bugarin Climb na hindi masyadong nag-vary ng malaki ang gradient. Siguro naglalaro sa mga two to six percent. Sana lang ganito lagi ang mga ahon. Habang binabalikan ko yung Strava recording ko, dito mo talaga makikita ang power ng pag-pace sa sarili. Dahil nakapag-personal best pa ako sa segment na to kahit one hundred kilometers na at tatlong mahirap na climbs na ang nagawa natin. Natalo ko pa yung previous best ko noong twenty twenty-one.
Morning. Ay, afternoon na pala. <laughs> Ingat, sir.
Mahabang lusong na naman at chance para mag-recover. Honestly, hindi ko kinoconsider ang sarili ko na mabilis na descender. At personally, hindi ko ina-advise talaga na magpabilis sa mga lusong. Pero kung madalas mo itong ginagawa, mag-i-increase din ang speed mo eventually. Lalo na kung ilang beses ka nang dumaan sa parehong kalsada. Magkakaroon ka ng confidence sa paglusong. Na tingin ko, enough na para sa karamihan sa atin. Dahil para sa akin, safety pa rin talaga dapat ang highest priority. Mula dito, mayroon pa tayong dalawang ahong natitira. Ang two point five kilometer Radar Climb at three point six kilometer Boso-Boso Climb na parehong may mahigit four percent na average gradient. Bago ang huling ahon natin ay naghanap muna ako ng makakainan saglit dahil mahirap umahon ng gutom at sa totoo lang, isa sa mga medyo na-overlook na aspeto ng pag-ensayo ay ang pag-fuel at nutrition.
Nasabi ko ito based sa experience. Minsan kasi, hindi pwedeng puro puso lang tayo. Kahit gusto pa natin pumadyak dahil may nahabol na oras, hindi dapat natin i-ignore ang sikmura natin. Dapat ay timely ang pag-fuel. Maganda nga kung may baong pagkain o yung iba, energy gel para sa mga sitwasyong walang makakainan. Pwede kasi tayong malaspag. At pag umabot tayo dito, babagal na tayo at worst case, baka may hindi pa magandang mangyari.
Sobrang ginugutom na ako kanina kaya kumain muna ako ng kwek-kwek dito. Huling ahon na. Aakot tayo ng paboso-boso.
Hindi ako expert sa field ng sports nutrition, kaya hanggat maaari ay maingat ako magbigay ng advice tungkol dito. Isa sa mga traditional na fueling strategy ay pag-intake ng around fifty grams ng carbohydrates per hour. Para sa akin na mas focus sa endurance events, ang masabi ko lang, mas mainam pa rin talaga na mag-fuel tayo sa mga totoong pagkain at hindi mag-over-rely sa mga energy gels at drinks. Minsan, kung isipin mo, ano ba ang saysay ng pag-ensayo natin? Mapagod ka lang, maarawan, maulanan.
Success! <laughs> Sa wakas. Um, may thirty kilometers pa tayo actually. Pero from this point, madali na.
Una, hindi natin ito ginagawa para makipag-compete sa iba, kundi para sa sarili natin. Kung nasa forties ka na kasi tulad ko, mararamdaman mong unti-unti nang nagbabago ang katawan mo. Kaya maganda lamang na incorporate natin ang pagiging active sa buhay natin. Personally speaking, na-enjoy ko ang pag-ensayo. Mas nakaka-motivate din kung meron kang goal o target na gusto mong ma-achieve. Basta lang realistic ang mga to. Gaya nga ng sinabi ko kanina, ang bagong taon ay nagsisimbolo ng bagong simula at pag-asa. At sana, wish ko sa ating lahat, ma-achieve natin ang mga goals natin. Pero syempre, hindi ito mangyayari kung hindi natin gagawin ang first step.